Sa ngayon mga ka-viewers, may gagawin tayo. Eto, nakikita nyo to? Ah, pangkuskus ng kaldero. Benta ko nito ay twenty. So, bubuksan natin. May gagawin tayo dito mga ka-viewers. Yan ah. Gagawin ko dito, tatalian ko siya. Tatalian ko dito. At tatalian ko dito. So, ito na siya. Ayan ah. Wait lang. Dapat siguro medyo lahat. Bigyan mo nga, so.
May ginagawa ko eh.
May ginagawa ako eh.
Yeah.
Tapos, yan. So, ayan. Ngayon, ngayon, ayan, natali ko na siya. Mayroon tayo ditong maliit na bote. Puputulin natin siya. Wait lang. Tapos, yun nga. Yung maliit na bote, pinutol ko. Ito na lang ang tinira ko. Tapos, ilalagay natin siya dito. Diba may tali yan? So, ilalabas natin yung tali. Tapos, siyempre, isisiksik natin yung mga natitira. Wah! Tandano! Ah! <laughs> Ay, napraning ako. <laughs> Ah! Ah, di ba effective? Ah! <laughs> Tapos, isasarado natin siya. Mm. Ah, pangkudkod na ng kawali. <laughs> Yoo! O, di ba mga ka-viewers? How so cute naman. Tapos, siyempre may tali dito. Itatali natin para siya ay naisasabit natin. Ha! Ha! Ano ka ngayon? Ha! Ah! Tapos isasabit na natin ito na sa kusina. Tapos kukunin natin, igaganong-ganon na. I, pag magkudkod tayo ng kawali, ganon-ganon na lang. Oh, tapos isasabit natin siya sa kusina. Anong masasabi niyo mga ka-viewers? Okay ba yung ginawa ko? Pag okay sa inyo, gawa na din kayo nito. Bye-bye!